Mukulimlim na naman dito sa inyo, mare, LB. Yan, may araw pero mukulimlim doon banda, oh. You know? Paulan naman ito maya-maya konti. Silong na ako, baka mainit pa yung kalahati, yung kalahati. Ano? Mukulimlim. Eh. Oh. Mukulimlim na naman, Mare LB, yung lugar nyo. Umuulan na naman. Ay. Ayan na. Oh. Ito oh. Diba? Sus. <laughs> Wala na yung boss ko. Tulog, wala na, natulog. Andun na sa kabila. Doon na, pinalayas ko na doon. Alauna na eh. Tulog na tulog. Ay, nako. Wala naman ako ibang bibidyohan dito. Hindi magantay sa kanya kasi tatawag lang daw dito. Ala siya. Hindi ako makaalis eh. Tawag may eroplano, yun oh. Ano, eroplano. Ayan. Doon yung bababa oh. Ayan na, bababa na, bumaba na. Ayan na, nag-dive na. Airport yung likod niyan eh. Likod ng bahay na yan, airport. Yan, nag-dive na. Wala na.